Sit down, Gian. Sit down.
Ngayong umaga, ang bulwagang ito ay punong-puno ng kasiyahan at kagalakan dahil ito ay naiiba sa lahat.
Tunay na nadarama natin ang tunay na diwa ng pagiging isang tunay na Pilipino. Pakinggan natin si Eliza Janelle Panataw ng ikaapat na baitang sa kanyang pambungad na pananalita.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Buwan ng Wika ay ginugunita taon-taon upang muli at muling ipagunita sa ating mga kababayan ang kahalagahan ng wikang humubog sa ating lahi o kultura. Ang wikang ito naging saligan ng ating pagka-Pilipino. Sa pamamagitan ng wikang ito, naisasatinig natin ang ating mga pangarap o lungkati, ang kagandahan ng ating kultura, at sa pamamagitan din nito natin naipapakita ang tunay na pagkakakilanlan at pagkakaisa bilang isang sambayanang patuloy na nagpupunyagi upang maging isang maunlad na bansa. Bilang isang mag-aaral ng Riverdeep Academy, nasisiyahan akong makita na tayo rin ay marunong tumangkilik sa ating wika, ang wikang Filipino. Ating bigyang halaga ang araw na ito sapagkat matutunghayan natin ang mga iba't ibang gawaing maitatampok sa pagdiriwang na ito. Dito maipapakita ng bawat mag-aaral na ang wikang pambansa ay mahalaga sa bawat Pilipino. Ating bigyang husay at pagyamanin ang ating wika na siyang magdadala sa atin sa daang matuwid sa anumang aspeto ng ating buhay.